Nandito na naman tayo mga boss. Ito mga boss, ito pala yung paa sa ating sala set. Ya, bago natin i-layout mga boss, kailangan meron ka ng isa nga natapos na yung pag-layout. Tapos kumbaga ito yung basihan natin, ito yung pattern sa lahat para iisa lang yung layout. Nya, ito yung sa gitna ng layout mga boss, nilagyan natin ng guhit. Ito yung basa siding niya at saka sa sanipa sa harapan. Yung mga sanipa sa siding at saka sa harapan din. Itong mga guhit sa itaas sa gilid-gilid, dalawang gilid, ito yung layout sa paano natin yung design sa torno. Eh, ito lang mga boss, layoutan natin lahat para butasan natin muna bago natin itorno para hindi na tayo mahirapan. Ito yung pattern mga boss, meron lang tayong dinikit yung isa, tapos lagyan natin ng eskwala, then magguhit na tayo ng marking. Ah, ito lang yung mga diskarte mga boss sa katulad sa mga furniture. Ito yung mga diskarte namin. Hindi naman tayo nag-iisa yung diskarte. Lahat ng nagtatrabaho sa furniture, yung alam na, kailangan merong pattern para iisa yung layout. Ang diskarte lang natin mga boss, unahin natin sa pagbutas bago natin itorno. Ito mga butas pala mga boss, kailangan natin tapalan ng kahoy din. I-D I Y natin yung pangtapal ng kahoy, hindi yung mga body filler. Dahil darating yung araw mga boss, uh, may posibilidad siya nga matanggal, matutuplak, matutuplap yun yung body filler. Hindi kagaya ng kahoy. Butasan mo, kumbaga mga boss, si ibaon mo ang kahoy, hindi siya matatanggal. Maganda pa tignan, kahoy din, walang masilya. Kung meron palang kahoy nga walang butas mga boss, dahil kina-critical itong area dahil paa, wala lang tayong kahoy nga makukuhang walang butas. Kaya pagtiyagaan lang natin nga ganito yung uh, ito yung gamitin natin. Tapalan lang natin ng kahoy para mawala yung mga butas-butas mga boss.
Basta importante mga boss, hindi siya na, nasa turno, turno nga side yung mga butas, walang problema. Hirap yung nasa turno, sa turno nga side mga boss, yan ang mga butas-butas, medyo mahirapan ka. Kaya tinignan natin ng mabuti nga hindi siya ma na hindi siya, siya sa turno nga side yung mga butas-butas. Kailangan okay lang yan sa mga pisngi-pisngi niya siyang gilid-gilid sa square nga side. Basta sa turno nga side walang mga butas-butas para hindi tayo mahirapan. Ito yung mga butas natin mga boss. Ang lalim nito mga boss, one and one fourth, tapos one half yung butas. Yung bit na ginagamit natin, ang gamit natin nga bit mga boss, ito yung straight bit. Ya, meron na tayong layout, tapos nilagyan natin ng granil para meron tayong basihan sa pagbutas. Ito lang yung diskarte natin mga boss, sa paano natin i- i-layout muna tapos magbutas bago magtorno. Then abangan mga boss paano natin itorno itong katulad nito nga, nga design. Ito ang pala nga kahoy mga boss, ito yung mulabi. Sa Bisaya mga boss, tugas. Matigas ito nga kahoy at saka magandang pang furniture. Pero masyado lang mahal. Hindi kagaya ng mga ordinary nga kahoy, kagaya ng Germelina, Acacia, Mahogany. Ito times two ang times two ang kumbaga mga boss, times two ang singil nito, yung presyuhan, or time two, times two and a half, ah, ganyan, times three, dahil madami mga butas. Pero yung iba mga boss, ang ginawa nila, body filler lang yung masilya sa mga butas. Pero sa atin mga boss, ang masanayan natin, basta nasa negosasyon sa inyo, sa may-ari, nga kailangan Tapalan natin ng kahoy, hindi body filler. Kung magdadamot ang may-ari mga boss, nga mura lang ang presyo tapos okay siya sa body filler nga pang masilya, ah, oo, okay. Deal, deal tayo dyan, walang problema. Basta sabihan na natin nga pangit tignan. At saka darating din ng araw nga may subilidad siya nga tutuklap yung body filler. Ganyan lang mga boss, para hindi tayo mag kumbaga mga boss, sa may-ari at sa, sa atin nga kailangan magkaintindi, magkaintindihan yung paano paano yung darating yung panahon kung body filler yung gawin niya pangtapal. Ang sa atin, ang isuggest sa atin yung pangmatagalan para maganda. Yan lang po ang diskarte sa mga furniture mga boss.